Umarangkada na ang military exercise ng pinagsama-samang puwersa ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Di naman daw nababahala ang militar sakaling subaybayan ito ng China. Nasa frontline po ng balitang yan, si Bryan Castillo.
Muling magpapakitang gilas ang Armed Forces of the Philippines sa pag-arangkada ng taunang Dagit Pa Exercise. Halaw ito sa pinagsama-samang mga salitang dagat, langit at lupa na mandatong bantayan at protektahan ng ating sandatahang lakas. Di tulad sa balikatan, pawang mga Pilipinong sundalo lang ang kasali sa Dagit Pa Exercise.
Our mission today is very clear: to prepare ourselves comprehensively to respond to any external threats that might challenge our sovereignty.
Higit tatlong libong sundalo mula sa Philippine Army, Navy at Air Force ang sasabak sa training. Makakasama rin ang ilang tauhan ng Philippine Coast Guard, Philippine National Police at maging mga military reservists. Sa panahon daw kasi ng digmaan, magsisilbing iisang puwersa ang mga ito para depensahan ang bansa. Magkakaroon din ng pagsasanay sa cyber warfare at information warfighting.
Yung narrative ng kalaban ang uh, umiiral, talo, talo ka na dun sa gera na yon. Ang lumalabas sa balita, kung minsan tayo pa ang bumangga sa kanila, no? Fake news. So we have to counter that and we have to rehearse that uh, in times of war.
Batid naman ng A F P na hindi malabong subaybayan ng China ang mga gagawing exercise, bagay na hindi raw ikinababahala ng militar.
They have a front seat to the exercise. Manonood sila. Yes. And we don't mind.
Isasagawa ang Dagit Pa exercise sa Northern Luzon, gayon din sa Palawan at sa West Philippine Sea hanggang November fifteen. Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News five.